Hello guys! Ang video natin ngayon ay maggagawa ko ng sinangag. So, ang ihahalo ko sa aking sinangag, ipiprito ko muna. So, ayan, maglagay tayo ng mantika dahil magprito ako ng hotdog. So, initin muna natin ang ating mantika. Ipiprito ko muna yung ating hotdog. So, ito yung ihahalo natin sa ating sinangag at saka ito naman iprito ko yung bukod naman niya. Meron din po tayo ditong ham, ipiprito rin natin para ihalo rin natin sa ating sinangag. So, ayan, medyo mainit na. Lagyan na natin ang ating hotdog. Lagyan natin siya para hindi madurog. Ihalo natin sa sinangag. Baliktarin na natin ang ating hotdog.
Gamitin natin ang ating ham, dinikit ang burger. Balik tayo. Yes. Nakatakot, nagtalsikan yung mga mantika. So, So, ayan guys, iset aside muna natin to.
Guys,
Tapos, kukuha tayo ng isang kawali para doon na natin ihalo natin lahat.
lagay tayo ng mantika.
Medyo, medyo malaki na. So, ayan, naglagay tayo ng mantika para igisa na natin ang ating mga sangkap. Pinapainit muna natin ang ating mantika.
Ayan guys, mainit na ang mantika. Ilalagay na natin ang ating bawang.
So, ayan, igisa na natin ang ating bawang. Halu-haluin natin hanggang sa maging brown na siya para lumabas yung kanyang aroma. Ayan, halu-haluin muna natin. Ika nga ni Insan, imikos-mikos muna natin yan, Insan. Ayan, okay na siya. Ilagay na natin ang ating bawang. Ay, sibuyas pala, mistake.
Ang aking sinangag ay may onion.
Sibuyas. Sorry naman.
Gusto ko pang may onion.
So, ayan. Mikos-mikos ulit, insan. So, ayan, hanggang magiging okay na ang ating sibuyas. So, itong ating sinangag guys, hindi mo na kailangan pang maghanap ng ulam kasi andito na. Kumpleto na ang ulam. So, ayan guys, pwede na ilagay na natin ang ating pinaka-main.
Ayan guys, mekos na.
Dahil sinangag nga ito, ang main natin dito ay yung ating kanin.
Ilagay na natin ang ating
So, idagdag na natin yung ating kanin.
rice.
So, ayan na guys. Ayan.
Malagkit ang ating rice.
Itong kanin na to guys, bahaw to. Kaya naisipan ko na isangag.
Bahaw to guys. Talagang sinadya ko. Kasi nga isasangag ko.
Kasi sayang naman kung mapapanis. Yan. Isangag na lang. Bawal magtapon ng pagkain. Mahal ang bigas ngayon. So, gawa natin ng paraan para hindi natin matapon ng ating kanin. At mayroon din namang bigas na madali ring mapanis.
Ayan, mikos-mikos.
So, ayan. Halu-haluin lang natin guys.
Mikos, mikos.
Ayan, halo-halo.
Mikos ang ating sinangag.
Halo ng halo hanggang magiging makalat na yung kanyang panimpla. Sige lang, halo lang siya.
Haluin lang natin guys hanggang ano siya, ma-mix na ma-mix lahat.
Hanggang mag-mix lahat.
Mikos-mikos lang, mikos-mikos. Dito guys, magdagdag na tayo ng paminta.
Lagyan na natin ng paminta. Medyo marami yung nilagay ko ng paminta.
Lagyan natin ng paminta.
Hindi naman karamihan, pero isang kutsarita na maliit. Kaya nga kutsarita dahil maliit.
Tapos, asin.
At saka kunting asin.
Para habang mikos-mikos natin, ma-mix sila.
Ayan, mix natin ulit. Mikos-mikos mo na yan, insan. So, ayan guys, mix na siya.
Guys, ilagay na natin ang ating
So, ilagay na natin ang ating piniritong hotdog na in-slice natin yan bago iprito.
piniritong hotdog. Tapos, sunod na natin ang ating ham.
At ang ating hamburger, mix na natin.
Hiwa-hiwa na yan. Tapos, isunod na natin ang ating
At ang ating mixed vegetable, ihalo na natin din. O di ba guys, makulay ang ating sinangag. Complete recados na, may ulam na.
yummy, yummy, yummy.
Yan.
Kailangan natin gumamit ng dalawang sandok
Kulay ang ating sinangag. Gagamitan natin ng dalawang sandok kasi hindi siya mahalo masyado eh.
para mamix.
O dalawang sandok at saka
Ayan na siya guys.
hindi ba malalim yung kawali.
Ang ating sinangag
Ayan guys, mix, mix, mix natin.
fried rice.
Mix, mix, mix. Nakakatakam na.
Tapos guys, ayan na, ano na siya, mix na siya.
So, ayan guys.
Mag-add tayo ng egg.
Maglagay tayo ng itlog. O, diba? Kompleto na siya. Dalawang itlog yan guys. Minix ko siya.
Mekos-mekos natin.
Ayan.
So, ayan guys, mekos-mekos natin ulit. Kasi
Mix. Mix natin ulit. Yummy, yummy.
nasusunog na yung sa ilalim.
Kompleto na siya guys. Ayan.
Yan lang. Yan.
Diba? Sarap nito guys.
Okay.
Medyo sunog-sunog pa yung ilalim niya.
Mix lang natin. Mekos, mekos, mekos. Ready na ang ating sinangag guys. Yan. Ayan na guys, ready na ang ating sinangag.
So, ayan na guys. Ready na siya.
Mix, mix na.
Mix na siya.
Kainan na guys.
Ready to serve. Tara guys. Mag-plating na tayo. Kakain na tayo. So, ayan. Umuusok-usok pa. So, ayan guys. Ilagay na natin ang ating hotdog. At saka yung ham na pinirito ko din. Nagtira din ako ng hindi ko hiniwa-hiwa. So, ayan. O, diba? May ham. May hotdog. So, ayan. Tara guys. Kainan na. Yummy, yummy guys. At guys, huwag niyong kalimutan na mag-like and subscribe sa aking channel guys.
Kainan na guys.
Thank you for watching guys.